Hello mga kadiskarte! Good afternoon po. Wait lang. Inom lang ako.
Not recommended for children, pregnant and lactating women. Gaano man kabigat ang lahat kayang malagpasan. Gaano man kahirap ang buhay natin, lahat kayang ituwid. Alam mo bakit? Dahil sa
Yan, good afternoon sa nag-iisa kong viewers. Yan. Maintenance ko sa hypertension sa heart. Ay, sa heart. Sa heart ito. Saka yung sa goiter. Ito.
Shout out, good afternoon. Hi, I'm Yata. Hello, Di. Yan. Good afternoon po. Wait lang at iinom po ako ng aking maintenance sa puso. Hinahati ko po ito, mga kadiskarte, kasi twice a day siyang i-need na i-take. Ayan. Yung isa kong gamot ay mahal. Inom muna po ako ng tubig. Ito yung lagayan ko ng gamot, yung pinaglagyan ng white ball. Ang ingay mo naman. Ayan, so nandito si... Ay, bakit naglo-loading? Nagaganon yung camera. Nagaganon. Ewan ko kung gawa ng hangin. Ayan, so good afternoon sa lahat ng nanonood sa akin ngayon. Ayan. Sa mga bago kong viewers, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Nandito ulit si Minggoy. Hello, Minggoy. Yan siya, oh. Kababalik lang po ni Minggoy, mga kadiskarte. Galing lumandi, ano? Oo. Galing ka lumandi. Ha. Lalaki po kasi siya, mga kadiskarte. So, hindi pa po siya tuli. Kapon. Ayan. Wala pa pera, mami, ano? Na, wala pa pera, mami. Pag may libre pong kapon, ayan, papatuli ko po siya para hindi na po siya lumandi. Ayan. So, hello! Hello po. Ayan. Ikuha niya po ito sa labas. Uy. Malambing po ito, mga kadiskarte. Mabait siya. Si Minggoy. Yun nga lang eh, galing sa labas oh. Nagkapiklat siya. Ayan. Yan, good afternoon po sa lahat. Hello, shout out Ronnie De La Peña. Hello po. Thank you for watching. Shout out also Andros Enigmas. A cat person. Hello po.
Ako po si Ana. Ayan. So, ayan, sa mga boring dyan, tara, usap po tayo, kwentuhan at walang magawa. Ang ating weather ay medyo makulimlim at maulan-ulan na konti. <laughs> Ayan, salamat sa mga bago kong viewers and subscribers. Thank you. Kamusta po kayo? Ano po ang inyong ginagawa? I also love cats, but I am allergic to it so far. Ay, do you have hika, hika? I don't know how to translate to English. Hika, asthma, ganun like that. Hello po, good afternoon po sa lahat ng aking mga viewers this afternoon. Ayan, good afternoon po. Ayan, magandang hapon po ang bawat isa sa atin, mga kababayan kong Pilipino. Ayan, good afternoon. Magandang hapon, ngayong hapon. Ay, tulog siya. Tulog. May customer, mga kadiskarte, so lilipat po tayo ha. Pagpasensya niyo po yung camera. Kasi lilipat po tayo, ihaharap ko po yung cellphone sa camera at may dumating pong bata magpapagupit. Ayan. So dito po tayo. Diyan lang po kayo mga kadiskarte. Lipat lang po kayo dyan. So, dito po tayo mga kadiskarte. Sira po kasi yung, ano yung salamin dyan? Sira po kasi yung ano, camera ng cellphone ko sa harapan. Hello! Wait lang mga kadiskarte, inaayos ko po yung camera dahil shout out Ellen John Navalta, the weather is so skibidi. Ayan. Andros and Mas, yeah, I am asthmatic, sadly. Oh, mahirap po may sa asthma, no? Mga kadiskarte. Amin na nga yung ano, salamin. Mahirap po ang may asthma. Ayan, Rani De La Peña, San Kate. Dito lang sa NCR, mga Kuya Rani De La Peña. Ayan. Pagpasensya nyo na po yung camera at sira po kasi yung camera ko. No magulo, Minggoy, no magulo. Oh. What's happening the ano, camera na. Wait lang mga kadiskarte ha. At sira ang aking camera sa, ayan. Magtsatsaga lang muna po tayo. May nagpagupit po. Ayan, so, di ko muna yung salamin.
Chairman Lasalo Llanes, Dr. Jen, magandang hapon from Cotabato City. Ate Merle Lorenzo, sobrang init sa Cotabato ngayon. Partner, hindi pa kayo dyan, masyado mainit.
No, Minggoy. Shh, mahuhulog ang cellphone.
Yan sa Cotabato City. Si Ronaldo, magandang hapon po. Bimasan, Paris, magandang hapon po.
Ayan. Hello mga diskarte. So, hinarap ko po yung camera sa salamin dahil gawa nga ng may customer po.
Thank you. And
Ayan. So, kwentuhan pa rin po tayo.
Nanan.
Kuya Rani de la Peña, hello po. Ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel.
Isang hapon po mga kabrigada. Dala sa amin, isa po natin
Ayan. Sa mga nagtataka kung bakit nakaharap, nakatalikod po yung camera ko dahil gawa nga ng sira ang aking camera sa cellphone.
sa broadcasting.
Ang camera ko sa harapan dito sa cellphone.
Pinagdadaanan ngayon, mga kabrigada.
Oh, thank you. Ayan.
Boses talaga ng problema.
Ayan, kuya, sino ba yun?
Mawawalan talaga ng trabaho, mga kabrigada. At ang buong kalusugan.
Andros Enigma. So po, mahirap po yung ano, yung may asthma, no? Ito yung, you're welcome, te.
Boses,
Mahirap po yung may asthma kasi parang sensitive din yan sa mantika. Yung bawal ata sa mamantika, yan ano. Bawal din sa mamantika. Paano ba i-arrange?
sa DJ,
Ayan, so hindi ako kita.
Ray, maraming salamat, brother. Thank you so much. Nag-usap tayo minsan. Naikwento mo sa akin ang inyong problema. Nag-share mo dito sa akin. Ito, brother, tingnan natin ha. Bibigyan ko ng magandang buhay ang iyong kalabaw, ang iyong bihag kasaysayan. Ngayon, isa
<clears throat> Noong bata ako mga kadiskarte, may hika po ako. Ayan, so pagpasensya nyo na po. Mamaya lilipat po tayo doon sa barber chair. Ayan. Nung bata po ako, may hika ako. Tapos, nung pagdating ko ng 7 years old, gumaling ako. Pero,
my dear family,
traidor daw yung hika eh, sabi, dahil pag hindi ka nagpa-ECG after, kunwari gumaling ka ng 7 years old mo, nawala yung hika. Tapos, yung ibang sakit na, ano yung, anong age mo ate? 30 na po ako, 30 plus.
sa pagiging
31. 31 na po ako.
isip,
Ayan. So, ang hirap may sakit ng hika kasi magiging hingalin, parang may sakit kang goiter. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang po madiskarte dahil <gasps> ayan nga, gawa nga ng sira ang aking camera sa harapan.
Kilala ko 48 years old.
Ayan.
Ating DJ,
Wala pang pangbili sa bagong cellphone, wala pang pangpaayos.
at sa tulad natin mga kasamahan sa masaya buhay sa
Ano eh, yung gipit na gipit. Ngayon lang na gipit.
ako masaya.
Minggoy! Ayan siya mga diskarte, oh. O, tabi din siya sa akin. Marunong ito? Marunong. O, di ba? Upo-upo ako dito, tatabi din siya sa may bandang likuran ko. Ganun. So, malabo po mga kadiskarte, ano, dahil maliwanag dito sa may pinto.
Problema.
Lipat tayo doon mamaya, Goy. Lipat. Sunod-sunod po ito, itong pusa na si Minggoy. Ang pangalan niya ito, Minggoy.
Bilang DJ, caster,
Okay, teka pareho. Ah. Pa, okay, teka pareho kaya sa akin, Papa. Pa kayo.
o sa tuso,
Salamat sa iyong panunood sa aking live. Ayan, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube. Ayan.
Papaligaling natin sila.
Ang hirap na may ano.
Bibigyan ng advice.
Ayan. So, lilipat-lipat po tayo mamaya kadiskarte.
Dahil hindi sa
Stay put lang po kayo dyan. At magulo ang aking camera, pagpasensyaan nyo na dahil <clears throat> salamin lang ang aking gamit.
totoo lang.
Ayan.
Tanggap
Ayan, salamin lang ang aking gamit. So, hindi ko nga alam kung paano ito itaas eh. Ayan.
sa nangyari sa akin,
Ganyan, ganito po sana siya mga kadiskarte, oh. Kaso yun nga lang, walang mapagpatungan.
ay hindi
Ayan. So, dito ko na lang siya ilalagay. Dahil gawa nga ng
ko sa bumaba
ganyan.
na tao sa bumaba. Nagulat ako, wala naman akong ginawa.
Ang sarap pumunta sa malayo.
Boses
Ayan, maglibang-libang.
hindi naman ako sumigaw.
Parang ang sarap ngayon pumunta sa ano.
Maging dala ng pagod. Nagpahinga po.
Malayo dito sa NCR.
Nagdaan mahabang taon. Mahabang panahon.
Sige, kain ka muna. Salamat sa iyong suporta sa panonood mo sa akin. Well, ayan, kain kang maigi. Ayan, kain ka. Kayo sa mga nanananghalian dyan, ayan.
Sumama ng pamilya ko para mag-resign.
Kumain po kayo ng maigi. Para ang inyong katawan ay sumigla at lumakas.
Sa
Ayan. Ang aming ulam, mga kadiskarte, upo na may ginisang sardinas, niluto ko po. Nagluto po ako ng ulam na ginisang upo na may sardinas ang kanyang sahog. Ayan. Ito po ang ulam ninyo. Kasi ang ulam ko ay upo na may sardinas na ginisa. Ayan, yun po ang ulam namin ngayon.
Aminin ko, Papa A, malakas din ako.
Masarap naman po yun dahil masustansya.
Galing
At least, isda pa rin yun, nilagay lang sa lata, di ba?
sa 4 na oras sa radyo.
Kaya, wag
Sa aking mga
sabihin na sardinas. Ang sardinas, mga kadiskarte, yan ang takbuhan ng mga kababayan ko.
Maliban dyan,
Minsan eh, walang pambili ng karne. Ayan. Mayroon naman pambili ng karne. Ayan. So, syempre, kung lagi po tayo magkakarne, ano pang sustansya, resistensya, vitamina ang ating makukuha, di ba? Syempre, need po natin mag-eat ng gulay.
magmula noon,
Ayan.
nag-resign ako sa
Sa mga ano pala, mga kadiskarte, naghahanap ng
hindi ako umiiyak sa aking tungkulin.
ano, ng trabaho.
Maging mabubuhay na maging pamilya.
Ayan. Baka naghahanap po kayo ng ano, employees nyo. Ayan.
Kaya sa kakainin ka na araw-araw.
Nakakangalay.
Hirap.
Kasi hawak ko yung ano, salamin.
Sa isang padre de pamilyang tulad ko.
Ilalagay ko muna po dito mga kadiskarte sa gilid. Ganyan.
Mabuti na lamang ang asawa ko ay napaka-supportive. Tinutulungan niya para maging malakas at harapin ko Siguro, galing pa sa problema sa pagsisikap ng asawa ko at sa mga nalipot.
Sa mga naboboring dyan mga kadiskarte, pwede po tayo magkwentuhan dito sa aking live at ako ay walang ginagawa muna sa ngayon.
Ay para sa aking pang-araw-araw.
Yan, hindi muna po ako ngayon busy.
Dito namin naranasan
Yan. Maglibang-libang tayo magkwentuhan, magdikitan, magsub to sub, magsuportahan bawat isa sa ating bahay.
kalahati lang
Alam nyo na mga kadiskarte kasi kung babanggitin mo yung buuan ng pangalan ay masisilip po tayo ni Lolo.
ang ginawa
Ayan, so, ayan, sa mga baguhan na YouTuber, ayan.
Pumapatak na naman ang aking
Po tayo mga kadiskarte. Ayan, magsuportahan. Para ang ating bahay ay dumami ang ating supporters.
Sabi ni Papa A, habang nagbabantay ako sa maliit na tindahan dito sa bahay, yan yung aking negosyo.
Maulan, maulan po dyan sa inyo.
Naririnig
Kasi dito po sa amin eh,
ko ang ilan nating mga kasama sa trabaho na nagpoprograma
makulimlim. Medyo makulimlim. Pero, makulimlim siya mga diskarte, pero ano siya,
sa kaya hindi bilang
mainit. Mainit.
kaya pa ng katawan ko magtrabaho. Pero sabi nga natin sa radyo, pag yan ang nasira, wala nang hanap buhay. Tayo mismo. Magsisi man ako. Tuloy na ako. Di magsasalita ko, hindi ako maintindihan ng mga
Ayan mga diskarte, so naghihintay po akong matapos.
Kinakailangan pa nila lumapit sa akin
At lilipat po tayo dun sa kabila.
para maintindihan nila ang lahat ng mga sinasabi.
Ayan, sa mga hindi pa nananghalian dyan, ayan, mananghalian na po kayo.
Ganda ng aking mga programa sa radyo.
Ayan.
Ang ganda ng aking mga tao.
Ito ang aking tanim mga kadiskarte. Oh.
Pero ang lahat ay tuluyan na nawala. Kaya Mga bagay na hindi ako makamove on.
Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and mag-like sa aking YouTube channel mga kadiskarte.
Nararamdaman.
Yan.
Gaano ka kasakama
Naandyan po yung contact info ko sa aking description, sa aking YouTube channel. Ang aking contact info. Nandyan. Makukontak niyo po ako mga kadiskarte.
mas kailan ba kayo?
Sa mga nais na magpaabot ng pagmamahal sa akin, na andun lang po.
Mas matapang siya
<clears throat>
ng
Yan, si Minggoy, mga kadiskarte, na andito pa rin siya. Pag lumipat pa ako doon mga kadiskarte, lilipat rin po siya. Ayan o. Minggoy! Oy, tulog ikaw? Ah, tulog ikaw?
Bigyan niyo ako
Ayan siya o. Medyo matamlay pa siya, medyo mahina-hina pa siya kasi isang buwan po siya nasa kalsada.
inihanda ko
Ayan, puro babae, puro babae.
lahat ng ating
Lumandi po kasi siya. Ayan.
kasamahan sa propesyon
Dahil gawa nga ng hindi pa siya tuli.
sa radyo.
Ayan.
Salamat na marami.
Landi ka, di ba?
Padre ng Barangay Dito.
Alam niyo mga kadiskarte, nung lumipat kami dito, si Minggoy, sinakay namin po siya dun sa Lalamove. Kasi hindi po kasi ito sanay sa biyahe eh. Sanay sa sagalaan dito sa labas ng bahay, pero sa biyahe hindi po siya sanay. Kaya nung nasa Lalamove po siya sa LT300, nagwawala. Buti nga mga kadiskarte, nung nakarating po kami dito, ang nangyari, muntik nang makawala si Minggoy sa LT300 na aming pinaglagyan ng mga kagamitan. Kasi nung nag-stop na po kami dito, nung nakarating na po kami dito sa bahay, yung bintana ng sasakyan ay nakauka na ng konti, nakaganon na oh. Nakaganon na ng unti, nakauka na siya. So, konti na lang, kung siguro kung nag-traffic-traffic yun o medyo malayo pa ng aming biyabiyahin, tiyak si Minggoy nakatalon sa bintana. Ayan. Kasi hindi niya po kami kasama eh. Bawal po ang passenger doon sa truck dahil ang binayaran po namin lang ay gamit. Ayan. So, buti nga hindi nawala si Minggoy.
Di ba, Goy? Kikinig lang to sa akin eh. Di ba, Minggoy, Minggoy? Oh. Kasi yan mga kadiskarte si Minggoy. Medyo namumutla nga lang yung ilong niya, oh. Red nose siya eh. Red nose. Kaso namumutla. Mga Minggoy. Oh. 1 year old na po si Minggoy mga kadiskarte noong May. Ayan. So, hintay-hintay lang po kami ng kanyang bakuna at kanyang tuli na libre. Dahil walang budget, hintay lang po ng libre. Ayan. Sayang naman po kasi mga kadiskarte yung ipangbabayad sa tuli niya, eh, bibili ko na lang ng gamot ko sa maintenance. Ayan. Pero mahal po namin siya. Si Minggoy. Minsan tayo'y nagkasama, tatanda at lilipas rin ako. Ang awitin sa'yo, alaala, kahit minsan tayo'y magkasama at lilipas rin. Yan. So, dyan lang po kayo mga kadiskarte. Ha. Tatayo lang ako saglit. At namamanhid na ang aking paa. Yeah. Ayan.
Yan na lang mga kita.
Minggoy. Siya, Minggoy. Pupuin mo siya. Kaya upo ka, oh.
Sa mga sa kaupo.
<laughs> Ay, upuan mo. Sige, ikaw na upo. <laughs>
Ano may lahi yan?
Wala po.
Wala.
Mayayat na eh, galing sa gala eh. Kababalik lang after 1 month. Lumandi.
Lalaki?
Lalaki.
Ganyan talaga. Sabi sa akin. Oo, pagka.
Kuya Brothers, no? Kung walang kanto, libre na lang.
Thank you po, ate.
Oo. Puro puti na to eh. Kaya, kahit pumasok lang, okay lang kahit pumasok.